Magsugod na tagluto, mga amigos, amigas, na atong patatas, carrots, bombay, ahos, tanglad, pasayan. Ato nirong isalang, atong ning sugdan pagluto ug nabutay repolyo diring gamay ug magsugod na tagsalang sa atong karne aron magmantika. Atong butangan og lamas, tanglad, atong ukay-ukayon. Sama sa imong asawa, imong ukay-ukayon. Ug ang aroma hasta yung humuta, humot pa sa imong utot. Para mas mulami siya atong ukay-ukayon, dili ugay-ugayon ha. Ug mo golden brown na gani siya. Diha na nato ilunod.
Stang humuta.
Unya ato nang gilunod ang patatas ug karot saron mosabay og humok sa karne. Ug ang atong secret nga ingredients nga di nato isaba, mao na na siya tuyo na mga sarsa dito nga mga sekreto. Ni ato nang ilunod ang pasayan, atong giulay og lunod pasayan, ang pasayan kay dali ra mo na siya mo orange moluto. Ni ato ring takluban. Kung magtakluban na, atong isunod ang repolyo atong abrihan. Ug ang repolyo ato nang ibutang, atong ukay-ukayon ginagmay. Samtang ato pang gipahumok 5 minutes, tanaw sa ta sa gawas atong tanlilion ug nindot bang panahon, ug diha ato nang giabrihan ug atong gitan-aw ug okay na ba ang tanan, ug atong tilawan ug unsay lasa sa atong giluto na pancham. Unya medyo lami man gyud itong giluto, di mangaon na tarong taod-taod.
Lord, daghang salamat sa grasya unta akong pamilya sulok na ko'y ikaon akong mama. Salamat sa pagkaon na sa akong tabangan. Amen. Sige, mga unta. Muna akong luto kanina. Sapsoy nga murag ginamay, chamsoy, chamsoy. Pancham man sa pancham.
Sayan, salin siya atong kuan. Repolyo, patatas, carrots, carrots. Let's go. First bite para sa inyong tanan. Mga followers, mga non-followers, share pod mo tong video diha. Ug like pod. Tagai pod niyo reaksyon para magpadayon ang tanan. Basta yung lami ah. Lami gud siya kay ako may nagluto pero mutilaw mo, ambot lang ninyo. Kanya kung ilang kaon mo sa repolyo. Kanon bahaw. Dako na tog baang. Mama. Okay siya. Chamsoy. Lahi tong chapsoy ha. Chamsoy. Pagkaon sa mga choy. Mga chamsoy. Chamsoy. Kay chamba pod pagkaluto, chamsoy. Pagkaon sa mga choy nga, chamba pagkaluto. Panchamba. Daghan. Ay, siya pod. Gulay. Sa kamo mga bata din ha. Pag mo gulay eh. Ma, lama. Nya, dili lang kutob. Daghang salamat sa pagtan-aw ninyo. Og nata YouTube channel ha. Research na lang. Homz Dairyfarm. Thank you. Bye bye.